Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Ngayon mga teknik, tuturo ako kayo kung paano madadagdagan yung RAM ng inyong cellphone. Kasi mga teknik, ngayon sa mga bagong labas na cellphone, simula twenty twenty-two model, merong add RAM yung mga cellphone ninyo. Yung iba alam na ito, yung iba naman ay hindi pa alam. Kaya ituturo ko sa inyo. Ito mga teknik, itong sample natin ay Realme phone. Pero lahat ng cellphone ay merong ganito basta twenty twenty-two model pataas.
Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan nyong L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description.
Unang gagawin nyo mga teknik, punta kayo sa settings. Punta lang kayo sa all settings or settings kung ano mang unit ng inyong cellphone. Kasi itong aking unit ay Realme eight. Mga teknik, punta kayo sa settings bago hanapin nyo yung about device. Pag nakita nyo na mga teknik yung about device, may makikita kayo dyang RAM. Kasi mga, mga teknik yan, naka plus eight RAM ako. Depende mga teknik sa inyong unit kasi merong plus two, plus three, plus six, plus eight na RAM. Kapag ka nag-plus, ano kayo mga teknik, halimbawa nag-plus eight kayo, bago four, eight gig RAM na kayo, magiging sixteen gig RAM yon. Halimbawa four gig RAM kayo, bago nag-plus four kayo, magiging ten na yon. Ang mababawas naman yung mga kateknik ay doon sa internal ng inyong memory. Mababawas lang pero napakaliit lang. Pero madadagdagan yung RAM, madadagdagan yung bilis ng inyong cellphone. Gaya nga mga teknik na sabi ko, depende yan sa unit. Dito sa akin, four six eight yung pwede kong i-add. Ngayon, nag-add ako sa eight gig para kapag ka sinelect mo yan mga teknik, kasi wala na akong space. Gawa ng marami itong mga video. Yan, pagka sinelect mo yan sa eight gig RAM, i-restart mo lang yung cellphone, automatic, naka eight na yan. Basta, i-select mo lang kung anong gusto mong plus RAM. Yon mga kateknik. Basta twenty twenty-two model hanggang twenty twenty-four, meron niyang plus gig RAM depende sa unit nyo. Yun mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.